Shout out sa mga sasakyan natin dyan. Sa mga mahihilig bumili ng branded na sasakyan. Meron po tayong bagong brand ng sasakyan, isusu. Isusu. Ayan, isusu. Ayan. Ano pong basa niyan? Napakagaling po. Bago pong ano yan, brand ng mga sasakyan. Isusu. Shout out. Shout out sa mga isusu. Shout out sa mga sasakyan natin dyan. Sa mga mahihilig bumili ng branded na sasakyan. Meron po tayong bagong brand ng sasakyan, isusu. Isusu. Ayan, isusu. Ayan. Ano pong basa niyan? Napakagaling po. Bago pong ano yan, brand ng mga sasakyan. Isusu. Shout out. Shout out sa mga isusu.